So yan mga idol, magandang araw po sa inyong lahat. Mali fishing na naman tayo. So grabing init, yan o, hindi yung panahon. So try natin mag-jigging ngayon kung kakayanin. Kasi medyo kulang naman yung hangin eh, mahina. So tara mga idol, lakad na tayo. Sana makahuli tayo ng pang-ulam-ulam natin. Ali yung bangka nandun, kukunin natin doon sa unahan. Mali pahibas pa to eh. So sana lang bago magkati ng husto eh, kadali na tayo. So ganun na lang mga idol. Update ko na lang kayo pag nasa laot na tayo at magda-drop na tayo. So yun guys, di bali dito na tayo. Try na natin dito mag-drop. Tapos dito tayo mag-start bago papalaot. Subukan na natin dito sa medyo mababaw kung may kakagat. Start tayo dito. Tapos lipat lang tayo palaot pag wala. Para makita natin kung saan yung isda. May pisto. Yan, laglag tayo. Galing gamit nating pain ko lang yan, thirty grams na kuan, micro jig. Tapos yung setup natin ay Daiwa na kuan, two thousand five hundred series Strike Force. Bago yung line natin, kuan lang yan, ah, eight L B ng kuan, ah, Proberos. Sana may umi-strike dito. Lalim nito siguro mga forty. Ganyan. Wala. Tapat-tapat lang kasi yung isda dito guys eh. Natapatan mo na nandyan sila yung kakain talaga.
May nang mamana oh. Tapat natin. Mababaw yan dyan, bahura na yan dyan eh. Ito sa atin na to, malapit na sa kantuhan to. Pero bahura pa to siya. Sana may kumagat. Fish on tayo guys. May strike bigla. Wala po siguro to. Hindi na gumalaw eh. Kaya ito. Lalim pa. Ay, lapu-lapu guys. You know, good size. Lapu-lapu. Yan. Klaseng lapu-lapu guys oh. Aswang. Ang lapu-lapu. Yan. Ah, isa na. Bigla lang in-strike. Kada drop ko pa lang eh. Pangalawang yugyug. Kinagat na agad. Di tayo nakabuhay na kamera. Bali, pangatlong lipat na natin to pala. Lalim din siya. Euro mga seventy o eighty na. eighty meters. Ganun kalalim. Kala ko sabit lang eh. Biglang bumigat. Sana may kumagat pa. Medyo may agos dito kaunti. Tagal maglubog. Parang may agos nga. Mahina lang. Kalma oh. Ganda ng panahon. Lalim-lalim na. Yun.
Yun mga master, mga idol, bali casting lang tayo. Hina yung kagatan dun sa laot. Isa lang nahuli natin, ah, lapu-lapu. Bali casting na lang ako dito sa mga gilid-gilid. Bukan ko muna dito sa malalim. Yun, may huli na ako dalawa. Lapu-lapu. Hina ang jiggy ngayon. Dalang kumakagat talaga. Fish on mga master. Ay, kumagat ulit. Yun, good size. Lapu-lapu. Oops. Anong pumalag? Yeah. Gusto tanggalin ah. Yun ang idol oh. Uy. Wala pa. Medyo naghangin-hangin na. Okay mga master. Ang laki. Kaya to. Laki masyado. Ah. Na. Sa ilalim na. Ay, pakol. Ito para grabe laki. <laughs> Bigat. Pakol pala. Sus. Akala kong kanuping na eh. Kaya pala grabing tigas hilain. Tiki ako dun ah. Akala ko magandang isda na eh. Pang ihaw lang pala. Pirsado eh. Binlakas. Biglang in-strike. Patay pa yung camera natin. Oops, sayang. Strike. Malapit na lang.
Uh-huh. Right. Sayang. Wala. Fish on. Wala po. Hmm, dali. Hinabol. Dali ka. Oh, ano to? Ay, lapu-lapu. Wala. Uy! Sus, nahulog. Oh, tumalon pa. Dumalos, dumulas sa kamay natin. Sayang. Ay, nako. Talaga para sa atin. Hawak na natin, tumalon pa eh.